Mga padi, for today's video, eh, samahan nyo ko dahil magbubundok tayo. Pupunta tayo ng Mount Kalisungan sa may Calauan, Laguna lang naman. Kasama natin ang mga aport syempre. So bale, day hike lang pala tong gagawin natin. Pagkatapos natin mag-hike, kakain tayo. Then nahanap tayo ng maliliguan. At yun. Kapag gusto nyo nga rin palang pumunta dito mga padi, eh, Google Map nyo lang, search nyo yung Kalisungan Jump Off at dadalhin na kayo niyan dito sa barangay na to na medyo liblib.
Time check.
Parang maganda lang eh.
seven fifteen. Start na tayo, men. So, yan lang eh. Panis sa P six thousand ko yan, boy. Ayan, may bago tayong recruit. Si Swandu. Si Hades! Oy, Hades! <laughs> Ha? Wala, wala na ba? Meron pa noon. Ayan, si O G Hades. Kasama natin. O G yan. Sagap sa pampawes, oh.
Sagap-sap.
Oh.
Oh. Wali mo.
Ano, Hades? Ay, Hades. <laughs> Ano, do?
Uy. Hindi marunong pare.
Ah, nagpaparinig si Seth.
Ano?
Ang sarap niya daw videoan dito, cinematic.
Kailangan ko pumalo up. Lobat na ako.
seven hundred sixty M A S L nga lang pala tong Kalisungan, ngunit tila ba yung kanyang trail ay puro paahon, kaya naman talagang challenging to.
Pawes, di mo makukuha sa five kilometer, no?
Hindi kaya. Hindi kakayanin ganitong pawis nun.
Solid eh. Ano, Yaw?
Ito na ba yan?
Hindi pa, Yaw. Kailan na si Otep. Good morning po. Malayo pa.
Sobra.
Sobra? Boy, sobrang malayo pa daw, sabi ni ate. Aray ko, putang ina mo. fifty minutes na kami nagbabiyahe. Ayan si Kaotep. Mamaya hanap tayong liliguan. Pagkatapos natin dito. Ayun yung napasok sa tenga, pre.
Mobi yan.
Ang ina mo.
Lakas natin bukas.
<laughs> Parang gusto mo magtakip ng mukha, no? Panihingal, pare. Joke.
Cinematic pa eh.
Joke lang.
Ano, Yaw? Subo? Ano subo? Green, green grass of home.
Station dito, yan.
Tayo.
Esther Cotton na yan pare.
Polyester.
Normal yan, pag ganyan.
Fuck.
Ha. Teka lang. Tukod. Tukod. Ah. Grabe. Ha.
Nasa bundok nagmamaktol.
Ay! Ayun na, may drone. Hihi! Ano to? Laguna, ano?
Dito mga padi, eh, subukan ng lakas dahil mag-i-sprint tayo pataas. Let's go!
Ready?
Set. Go! Mm. Ina ka.
Sobrang napakasolid at napakasakit din sa hita, ngunit tila ba napakasarap sa pakiramdam na kahit na nabibitin sa paghinga ay palag lang.
Hingal kabayo. Takina mo. seven hundred. Galaw.
May gram po. Sumakses. Yehey! Mission success. What's up? Yeah. seven sixty pala to, boy. seven sixty. Ayun mga padi, dito na tayo sa summit. So two hours and thirty minutes natin kinuha yung papunta dito, paakyat. And ito, Mount Kalisungan, seven sixty M A S L. Kasama natin yan. Subscribe na sa YouTube. Si Deck Worlds of Adventure. And kasama natin si Bossing. At si Du. At si Otep. Yes, sir! Panay ahon. Kaya kung pupunta ka dito nang wala kang exercise, puk na tumuloy. <laughs> Yes.
Pasan mo na agad, Pasan mo na agad.
Ha? Oo, pasan mo na agad. Pag may nagsabi sa yung beginners friendly, yung tipong office girl ka, office boy, tas yayain ka dito, puka na sumama, boy.
Ayun lang naman yung pinaka-goal dito sa biyahe na to, ang maakyat ang isang bundok na hindi mo pa napupuntahan. Bagong experience, pagod, ngunit dala mo ay memory na hindi mabubura sa utak mo hanggang tumanda ka, kaya pahinga lang tapos bounce na.
So yung ganun-ganun lang yun, bababa na kami. Food trip. Di pa ako nakakain doon, boy, sa Pabings. Oo.
Marahil sa ibang hindi nakakaintindi nitong ginagawa namin, eh para kaming tanga dahil nagpapagod ka na, nag-uubos ka pa ng pera. Ngunit huwag kang mag-alala dahil baka ang sukli nito ay mahanap mo ang pirasong bubuo sa iyong kulang na pagkatao.
Nakalabas na kami sa portal. Time check natin. Alas dose trenta. thirty.
Hindi naman masyadong mahal pag nagbubundok ang mga padi. Tulad nito, bayad namin sa aming tour guide ay eight hundred lang. Tapos nilagyan lang namin ng tip. Tapos parking fee, tapos environmental fee, mura lang yung fifty twenty pesos. At yun, kain na tayo.
Kain muna tayo!
Dito nga pala kami kumain sa Pabings. Ang hindi mo pwedeng palampasin pag pupunta ka dito sa may Calauan. Napakasarap niyan, pre, kalabaw yan.
Ah.
Taob.
After naman natin pumood trip dahil busog na, punta naman tayo sa Camp Silva, ligo lang saglit. Sobrang solid ng experience dahil kanina nung nagbundok tayo ay napakainit. Dito naman ay inulan kami.
Basang-basa ako eh. Nasa motor pera ko.
Kaya mo na si Derek.
At hindi na nga tayo masyado nakapag-video ng paliligo natin sa Camp Silva. Sa kadahilan ng napakalakas talaga ng ulan ng mga oras na yan. Ngunit huwag ka mag-alala, meron akong bukod na video dyan dahil bumalik kami ng Camp Silva. At yon, pauwi na, binulwakan pa ng ulan.
Inulan na naman. Pauwi na't lahat. Yung bag mo, cellphone mo. Lagay mo sa loob. Boss. Wala eh.
Rain or shine.
Rain or shine. <laughs> Balagbag. Balagbag. Liligo na kami pa uwi. Wala na. Basa na eh. Ayun, oh, nasa kagubatan. <laughs> Doon ka na sumakay, biya. Madulas dito eh. Ang dulas niyan.
At dito na nagtatapos mga padi, pauwi na kami. Solid yung trip, bundok, sabay kain, sabay side trip ng ligo. Kung nagustuhan mo yung mga gantong video, ano bang hinihintay mo? Pindutin mo na yung follow sa baba. Let's go! I'm out. Babush. Wiw. Tanotomatik. Yeah. Woo!